Ang ating tatalakayin ngayon ay ortograpiya ng wikang Filipino, maging ang mula baybayin hanggang abakada, kahulugan ng ortograpiya at ortograpiyang pambansa. Dumako muna tayo sa kahulugan ng ortograpiya. Ayon kay Almario noong taong 2014, mula ito sa salitang Espanyol na ortografiya at sa dalawang salitang Griego na ortos na nangangahulugang wasto at graphein na nangangahulugang magsulat o sumulat. Ang orihinal na pangunahing trabaho ng ortograpiya ay spelling o paghahanap ng mga simbolo na itinatapat sa mga tunog na ginagamit sa isang wika at ang pagbuo ng mga tuntunin kung paano gagamitin ang mga ito sa pagsulat. Mula baybayin hanggang abakada, ayon kay Almario noong taong 2013, ang kasaysayan ng ortograpiya ng wikang Filipino ay maaaring ugatin mula sa sinaunang panahong gumagamit ang mga Filipino ng katutubong paraan ng pagsulat na tinatawag na baybayin. Sa ulat ng mga misyonerong Espanyol, nadatnan nilang 100% letrado ang mga Tagalog at marunong sumulat at bumasa sa baybayin ang mga matanda't kabataan, lalaki man o babae. Dahil sa pangyayaring ito, kailangan nilang ilimbag ang unang aklat sa Pilipinas, ang Doktrina Kristiyana noong taong 1593, nang may bersyon ng mga dasal at tuntuning Kristiyano sa paraang baybayin. Sa gayon, ang libro ay binubuo ng mga tekstong Espanyol at may salin sa Tagalog. Nakalimbag ang tekstong Espanyol at Tagalog sa alpabetong Romano, ngunit inilimbag din ang tekstong salin sa baybayin. Nakahudyat na rin sa libro ang isinagawang romanisasyon ng ortograpiyang Filipino sa buong panahon ng kolonyalismong Espanyol. Ang sinaunang baybayin ay binubuo ng 17 simbolo na kumakatawan sa mga titik na 14 na katinig at 3 patinig. Ang mga ito ang naging batayan ng abakada na binuo ni Lope K. Santos ng kanyang isulat ang Balarila ng Wikang Pambansa noong taong 1940. Idinagdag sa orihinal na titik na baybayin ang katinig na R o RA at ginawang 5 ang patinig na A, E, I, O, U, kaya 20 ang mga titik ng lumaganap na abakada hanggang sa panahong tinatawag ang wikang pambansa na wikang Filipino.
Hanggang sa ngayon ay pinagdedebatihan pa rin kung ano ang magiging titik para sa pantig na ra. Ngunit hangga't walang pinal na desisyon ay mananatili na parehas ang titik para sa mga pantig na da at ra. Ayon kay C noong taong 2016, madali lamang gamitin ang baybayin dahil sa alituntunin na kung ano ang bigkas ay siya ring sulat. Bukod dito, wala ring opisyal na alituntunin kung paano ito isusulat. Ang mayroon lamang ay gabay kung ano at itsura ng bawat titik. Ayon naman kay De Castro noong taong 2014, nagbabago ang pantig sa pamamagitan ng kudlit. Ang pantig na A ay nagiging O at U kapag nagkukudlit sa ilalim at nagiging E at I kapag nagkukudlit sa ibabaw. Maliit na krus o kung tinatawag ay pamatay patinig naman ang inilalagay sa ilalim ng titik kung nais alisin ang patinig na A. Ortograpiyang Pambansa. Ang mga sumusunod na alituntunin ukol sa ortograpiyang pambansa ay nakasaad sa Komisyon ng Wikang Filipino, Manual sa Masinop na Pagsulat ni Almario noong taong 2014, pahina 9 hanggang 49. Mga grafema. Pangunahing tungkulin ng ortograpiya ang paglalapat ng grafema sa pahayag na pasalita at bigkas. Tinatawag na grafema ang pasulat na simbolo sa praktikal na ortograpiya ng wikang pambansa. Ang mga grafema sa praktika ng ortograpiyang Filipino ay binubuo ng tinatawag na mga titik at mga dititik. Ang titik o letra ay sagisag sa isang tunog sa pagsasalita. Binubuo ito ng mga patinig at mga katinig. Ang serye ng mga titik o letra ay tinatawag na alpabeto. Ang alpabetong Filipino ay binubuo ng 28 titik at kumakatawan ang bawat isa sa isang tunog. Binibigkas o binabasa ang mga titik sa tunog Ingles maliban sa enye. Di-titik. Ito ay binubuo ng mga tuldik at mga bantas. Ang tuldik o ang asento ay gabay sa paraan ng pagbigkas ng mga salita. Sa lingwistika, itinuturing ang tuldik na simbolo para sa impit o tunog o kaya sa diin o haba ng pagbigkas. Ang mga tuldik ay ang mga sumusunod. Pahilis. Ito ay sumisimbolo sa diin o haba, ganun din ang paiwa at ang pakupya ay sumisimbolo sa impit na tunog. Ang bantas ay kumakatawan sa mga patlang at himig ng pagsasalita sa pagitan ng mga titik at pantig, sa pagitan ng mga salita at mga parirala, at sa pagitan ng mga pangungusap. Binubuo ito ng kuwit, tuldok, tandang pananong, padamdam, tuldok kuwit, kudlit at gitling.